Shit, shit, walang preno, walang preno. Uy, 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 uy. Ah. Oh. So ito guys, nasa ano kami, Zapote Flyover. Ito sa ilalim kami. Ito yung mga kasama namin yan. Ayan sila. So may hinihintay lang kami iba. Para ride out kami. Mamaya ulit. So ito na, dumating na yung iba. Ayan, ayan na sila. Hello? Video, video. <laughs> Ewan ko lang kung may hinihintay pa, pero tingin ko ride out na kami.
Few moments later.
Good morning. Time check tayo. 5:49. Dito pa rin tayo sa Tanza, Cavite. So, continuous pacing kami. Okay naman, walang problema so far. Hello, good morning. Nandito na kami ngayon sa Naic, Cavite. As you can see, sabaw na sila. <laughs> Ate Malo, kamusta yung chill ride natin dyan? Ate Malo! <laughs> Chill!
Alam ko, shotgun yung pupuntahan ko eh.
<laughs> Chill na chill ba?
Chill na chill! Naulaw na sila.
<laughs> Wala pa nga ako nakikita kahon eh.
Wala pa sila, no?
Wala pa. Yeah. <laughs> So now, ang binabagtas namin ngayon is yung ahon na. Banda dito na raw yung ahon. Ang oras namin ngayon, 6:55 na. Nag-stop over lang kami saglit doon sa Naic. Sa pinaka hati ng kalsada. Tapos uminom, kumain lang ng konti para may energy. So, mamaya ulit. Meron niya, may lens. Yeah. <laughs> Doon na kami ngayon sa Mapagundon. Continuous pa rin. Medyo mabagal ang pacing namin. Pero okay lang, malamig. Yeah. <laughs> So what's up? Ito, tingin ko, ahon na to. Ito na yung mga kasama ko. Ayan. Bye-bye. Yogi oh. Hindi, naghintay lang yan kanina. Kaya nasa likod. Hindi overtake ba? Overtake na. Overtake ka na. Overtake ka na. Ba't ayaw mo overtake? <laughs> Ah, sige. Ah. <laughs> Yeah. <laughs> So what's up? Yan lahat na nakikita mo na nakabike sa unahan ko. Kasama namin yan. Bale, total of 17 kami. Binabagtas na namin yung papuntang Kaybiang. Yeah. <laughs> So ito na. Ternate, Cavite na. Dito na yung bandang Budulan. Kaya abang-abang tayo mamaya kung anong magiging itsura nitong mga to.
Yeah. <laughs> Na, umu-overtake na uli si Juby.
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me.
Yeah. <laughs> Oh, checkpoint, checkpoint. Checkpoint, checkpoint, checkpoint. <laughs> Yeah. <laughs> Ba't kasi nagmotor sila? Sino ba sabi motor sila? <laughs> Ah, inggit. <laughs> Yeah. <laughs> I love Ternate na.
Oh, may binubulong pa isa oh.
Ano ba to? Budulan na ba? Budulan na?
Ito na ba yung nakakatakot na daan?
Budulan na ba? Yeah. <laughs> Ayun na sila. <laughs> Budulan na. Ready ka, ready ka. Relax lang. Kakaya mo yan, relax lang. Yeah. <laughs> Ay, kakasukuan na sila. <laughs> Okay. Okay, go lang, go lang. Relax lang, relax. Yeah. <laughs>
May pares te.
So, ito na. Ready, ito na yung ano. Tingnan natin kung mag-I love you siya ngayon. Tingnan natin.
Uy, baka ang black na naman niya.
Ito na, tingnan natin kung makakapag-I love you siya ngayon. Tita, kumusta?
I love you.
<laughs>
I love you.
Yeah. <laughs> Go na uli kami. Kakatapos lang namin kumain. Gora na uli. Kami yung nasa likod ngayon. So, tingnan natin kung makakahabol kami. Yeah. <laughs> Budulan na. <laughs> Kaya mo yan. Focus ka, focus ka ha. Naka low gear ka. Yan, mag 2x5 ka, 2x5. Okay, relax mo lang, relax mo lang.
Ano ka ba mas malala yung repal dyan?
Hindi, yan o yung scrappy na huling ahon.
Yung scrappy. Wala yan. Madaya lang yun.
Ano ba't kasi itsura niya kanina? Parang sobrang pangit.
It's a prank! <laughs> Yeah. <laughs> Ito, Puerto Azul. Ayun, nandiyan sila. Oh, patay. Ito na. Go Ate Malu! Ikaw ang nag-set nito ulit. <laughs> Yeah. <laughs> Yung akala mo puro pababa na. Musta ka naman dyan? <laughs> Tsaka ang nipis ng kalsada. Yung reklamo ko na reklamo eh, no? Pero di ka naman tumutukod. <laughs> Kanina ka pa nagre-reklamo eh. Reklamo ka na reklamo. <laughs>
Sige, tutukod ako.
Wag, wag. Hindi, hindi. Bawal, bawal. Misfire.
Sige.
<laughs> Shit, shit. Walang preno, walang preno. Uy, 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 uy. <laughs> So what's up guys? Ito na sila. <laughs> Hindi na mga maipinta. Ayun na, <laughs> si Joby.
Hello! <laughs> Ah, si Kuya. <laughs> Tumigil na yung helmet ni Kuya. Go, go, go! <laughs> Yeah. <laughs> Nakikita niyo ba yan? <laughs>
May OT ka ba ngayon? Ha? Paalam mo ba, OT?
Oo, overtime sa kalsada. <laughs> Nasa vlog ko to, loko ka.
Hala, di ba? Ako din, kanina pa nakapost.
Ayan, nag-iintay. Ganda ng pose niya, oh. Mapogi. Meron tambay dito. Brad, baka may gusto kayo shoutout dyan. Baka may gusto kayo shoutout dyan. Wala naman. Ano, kamusta ka? Hindi ba boring dito? Wala kang ito, jowa mo ba yan? Buti pa yung baboy, may jowa. <laughs> Ikaw to, may jowa ka ba? <laughs> Ito may jowa to eh.
Edit mo naman yan, huwag mo ko sasama yan.
<laughs> Ikaw? <laughs> So what's up? Nandito na tayo sa Kaybiang Tunnel. Yan.
Kayo? Papucha, nagkita-kita tayo.
Oh!
Saan ba kayo?
Akala ko ba magsashotgun kayo?
Akala ko mag-ano kayo. Hindi, galing lang ako dun eh. Kasi galing ako Sierra Madre, napunta ako rito.
Ang galing, ba't nandito ako? <laughs>
Sabi ni Neil, I love you, I love you. Sabi ko, huwag ka na mag-I love you, mami, I hate you na pagbalik.
<laughs> Yeah. <laughs> So ito, what's up? Yan. Si Joby nasa Kaybiang Tunnel na.
Naligaw kami, papunta kami sa ano eh, Sierra Madre, ba't napunta kami dito?
<laughs> So ito, what's up? Pinasok namin ng Kaybiang.
Tingnan nyo. Kaybiang tunnel din. Ay, wala na pala. <laughs>
Mas maganda rito pa. Dito rin pala kayo? Maganda rito.
Yeah. <laughs> Ito, what's up? Joby, nasaan ka na? <laughs> Hindi ko na alam kung saan to. Nasa tabi, nasa dagat na kami. Kuya Mac, okay ka ba dyan? Okay ka lang?
Tinatamad na umuwi. Hindi ako na umuwi. Pwede gabi na lang ako umuwi dito.
Ma'am, hello ma'am, bike to work. <laughs>
Naligaw.
Saan ka ba galing? Yeah. <laughs> So ito, may interviewin uli ako. Ate Malo, kumusta yung pambubudol sa sarili? <laughs> Eto ka na naman. Imbis na wala kang inaahon eh.
Ahon!
Ah, may kotse. Bye-bye, Ate Malo. <laughs>
Ganun ulit.
Kuya Mac. Yeah. <laughs> Paano? Paano ulit? Yeah, ni. <laughs> Paano? Ginay, isa lang. <laughs> Yeah. Ayan, oh, patag, patag. Bili, bili, bili. Paano? Ginawa mo na kanina eh. Ha? <laughs> Paano ulit? Paano ulit? Ah, paano na pa? Paano ulit? Paano pa? Pakita mo kay Tito. Pakita mo kay Tito. Halimaw technique. Pakita mo! Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Gagawin niya yan. Tino. Tino, tino. Pakita mo na. Yung specialty. Hindi. Tingnan mo. Tingnan mo. Yeah. <laughs> Yeah. Ano ba yan? Yung pa-picture tayo kay Marco.
So yun, what's up? Malapit na kami umuwi. Konting tiyaga na lang. Bago umuwi, shoutout tayo. Shoutout kay Ian Laksamana. Yan. Then tungkol din sa shoutout, hindi ako nakapag-shoutout kasi meron lang mga may nangyari na hindi maganda na sa ride. At babawi ako next ride, doon ko i-shoutout lahat. Thank you sa inyo. So yun, tapos na yung ride namin sa Kaybiang. Dito na kami sa bahay ni Tito. Ay, Tito. Tito! <laughs> Tatago ko pa eh. <laughs> Hindi ko makakapag-
Uy! Wag mo akong pakita.
<laughs>
Pakita yung bahay natin.
Sobrang pagan sa biyahe, lalo na pauwi ka dahil sa hangin. So, next ride ulit tayo, magkita-kita.
Shit.